Translate these Tagalog words into Bicol. Number 1. Wala akong pakialam sa'yo. Wara akong labot saimo. Wara akong labot saimo. Number 2. Nawala niya ang papel. Nawara niya an papel. Nawara niya an papel. Number 3. Wala na akong pera. Wara na akong kwarta. Wara na akong kwarta. Number 4. Wala namang pasok sa eskwela. Wara man ki eskwela. Wara man ki eskwela. Number 5. Wala namang pasok. Wara man ki laog. Wara man ki laog. Number 6. Wala namang laman. Wara man ki laog. Wara man ki laog. Number 7. Wala nang masakyang jeep. Wara na ki masakayan na jeep. Wara na ki masakayan na jeep. Number 8. Wala akong masusuot na damit. Wara akong masusulog na bado. Wara akong masusulog na bado. Number 9. Wala kaming ulam mamayang tanghali. Wara kaming panira atyan na udto. Wara kaming panira atyan na udto. Number 10. Walang hiya ka. Wara kang supog. Wara kang supog. Number 11. Wala ka nang pakialam. Wara ka nang pakiaram. Wara ka nang pakiaram.
Number 12. Wala akong iniisip. Wara akong pigaisip. Wara akong pigaisip. That's all for now. Bye-bye.